Ano, boy? Malabo yan eh. Malabo. Kung si Sir Mayor talaga lolo ko, eh matagal na nila ako nahanap. Hindi nila ako pinabayaan. Nakita mo naman, boy. Hindi ako hinanap.
Grabe ka naman, boy. Sobra na yung kanegahan mo. Pero, boy, maraming nakakakilala kay Sir Eduardo dito. Malamang merong mga tao na may alam ng kwento nila na pwede natin mapagtanungan.
Mapagtanungan? Ano yun? Mag-iimbestiga ka? Magiging ano ka? Investigador?
Oo naman, bakit naman hindi? Pwede.
Alam mo, boy, tumigil ka na nga. Baka malaman pa ito ni Sir Mayor eh. Nakakahiya kaya yun. Ano, boy, hindi nga ito iniisip ni Sir Mayor eh. Dahil sa cellphone mo eh.
Wow.
Matulog ka na nga, boy. Umuwi ka na sa bahay mo. Kaka-cellphone mo yun eh.
Wow ah.
Puro ka ganyan.
O sige, sige, boy. Magpapahinga na ako. Uwi muna ako, matutulog.
Yes. Good night.
Babalik ako dito bukas. Good night. Boy, ikaw na maghugas nito ah.
Huwag ka maaga. Ba't ako pa maghuhugas?
Sa tuwing nahihirapan, napapagod nang lumaban, huwag mong kalilimutan, tumitibay ka sa mga pasakit. Huwag kang maniniwala sa sabi-sabi na hindi mo
Tinanghali na tayo, Julio. Kukunin pa natin yung pagkain na dadalhin natin dun sa evacuation center.
Sir, papadiretso ko na po doon.
Ah. Sandali lang, meron lang akong check.
Sir, may bisita po kayo. Si Sir Warren po.
Oh, papasukin mo.
Sir,
Warren, oh, mapuha ka.
salamat po.
Napasugod ka.
Ah, sir. May maganda po akong balita.
Ano yan?
Sir, nahanap ko na po yung apo niyo. Nakita ko na siya. Hindi po kayo maniniwala sa natuklasan ko po.
You know, Julio, I never imagined. Siya pa talaga yung nawawala ko, apo.
Pero gaano ba talaga tayo kasigurado, sir?
Kaya nga pinatawag ko siya eh. Para magkaharap kami.
Bakit daw po kami pinapatawag ni Sir Eduardo?
May mahalaga daw po siyang sasabihin. Sige po, hintayin ko na lang po kayo sa labas.
Oh, magbibihis na ho kami. Oh, mag-ready na kayo, pinapatawag tayo ni Sir Eduardo.
Ah, sige na mga anak, maghanda na tayo. Halika na.
Ano po kaya yung mahalagang sasabihin ni Sir Eduardo? OMG, di kaya nahanap na nila yung totoong magulang ni Kuya Rambo? Oo nga no. Di ba nangako si Sir Eduardo na hanapin niya ang tunay na pamilya ni Kuya?
Eh, siya, tawagin mo na si Kuya Rambo mo sa labas. Sige na. At sabihin mo sa kanya magbihis na siya. At saka pagbalik mo, magbihis ka na rin, ha? Halika na, halika na. Handa na tayo.
Ayos lang ho ba kayo, sir?
<clears throat> Yeah. Yeah, ayos lang. Hindi lang ako makapaghintay.
Sigurado po ako, sir, siya rin. Sabik na po makasama kayo.
25 years, Julio. 25 years. <sighs> Sa wakas, buo na ulit ang pamilya ko. Kahit kami na lang na apo ko at ang pamilya niya. Bait pa rin ng Diyos sa akin. Hindi pa rin niya ako pinababayaan. Akalain mo, siya pala yung apo ko. Siya pala talaga yung apo ko.
May puwang na nakalaan sa'yo.